Hello mga ka-health! Nandito na naman po tayo sa panibago nating video. Pero bago yan, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Christina, isa akong nurse. Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa mga alam naming paborito ninyong inumin, ang buko juice. Titingnan natin kung ano ang benepisyo nito at bakit kailangan nyo itong inumin araw-araw. Ngayon, bago yan, sana ay suportahan nyo kami, subscribe, i-like at i-share ang video na to sa iyong mga kaibigan. Tara, umpisa na natin.
Ang buko juice ay isang kakaibang inumin na kilala sa buong mundo dahil sa kanyang natural na kalidad at masarap na lasa. Isa itong likas na produktong galing sa niyog at ito'y naging kilala hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang buko juice ay karaniwang pampalamig ng marami, lalo na sa tag-init. Sa kasalukuyan, patuloy na dumarami ang mga nagmamahal sa buko juice dahil sa pagiging alternatibo nito sa iba't ibang komersyal na inumin at dahil sa halo-halong benepisyo nito sa kalusugan. Bilang isang natural na inumin, ang buko juice ay binubuo ng mga pangunahing sangkap na nagbibigay ng kahanga-hangang lasa at benepisyo sa kalusugan. Tubig ng niyog. Ang malinamnam na tubig mula sa niyog ay pangunahing bahagi ng buko juice. Ito'y may natural na linamnam at nagbibigay ng malamig na timplado sa inumin. Pulpya. Ang laman o pulpya ng niyog ay nagbibigay ng masarap na texture sa buko juice. Ang buko juice ay natural na mayaman sa electrolytes tulad ng potassium, sodium at chloride na nagbibigay ng hidrasyon at nagtataguyod ng balanseng pag-ikot ng likido sa katawan. Ang buko juice ay mayaman sa vitamin C, isang mahalagang antioxidant na nagtataguyod ng kalusugan ng balat, immune system at nagtatanggol laban sa mga free radicals na maaaring magdulot ng pinsala sa katawan. Bukod sa vitamin C, naglalaman din ang buko juice ng iba't iba pang mahalagang nutrients tulad ng folate. Ang folate ay kritikal sa pag-unlad ng mga bagong selula at nagbibigay suporta sa reproductive health. Bukod dito, nag-aambag din ito sa produksyon ng red blood cells at normal na funksyon ng nervous system. Mga benepisyo ng buko juice. Ang buko juice ay kilala bilang epektibong pampatanggal uhaw at pampalamig. Ang natural na kalasa at malamig na temperatura nito ay nagbibigay ng kasiyahan at kaginhawaan, lalo na sa mga mainit na panahon.
Dahil sa mataas na nilalaman ng electrolytes tulad ng potassium, sodium at chloride, ang buko juice ay mahusay na inumin para sa hidrasyon at pagtustos sa electrolyte balance. Ito ay lalo pang napapahusay sa performance ng katawan at nagbibigay enerhiya. Ang potassium sa buko juice ay may malaking bahagi sa pangangalaga ng kalusugan ng puso at regulasyon ng blood pressure. Ang regular na pagkonsumo nito ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng mga cardiovascular na sakit at iba pang isyu sa puso. Ilan sa mga posibleng negatibong epekto nito ay maaaring kasama ang upset stomach o pagduduwal sa ilang kaso. Ito ay maaaring sanhi ng labis na pagkonsumo o ng reaksyon ng ilang tao sa natural na sangkap ng niyog. Ang mga taong mayroong mga pre-existing health conditions tulad ng kidney issues ay dapat munang magkonsulta sa kanilang doktor bago uminom ng malalaking halaga ng buko juice. Sa kabuuan, bagaman may ilang posibleng side effects, ang buko juice ay ligtas naman kung iniinom ng naayon sa rekomendadong dami. Ang buko juice ay hindi lamang isang inumin, kundi isang bahagi ng saganang kalikasan na nagdadala ng kahulugan at benepisyo sa ating pang-araw-araw na buhay. Salamat sa pag-join sa ating pagsilip sa benepisyo ng pang-araw-araw na pag-inom ng buko juice. Kung natuwa ka sa video na ito at natutunan ang mga mahalagang impormasyon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa aming mga informative na content. Kung mayroon kang mga katanungan o nais na iparating ang iyong opinyon, huwag mag-atubili na mag-comment sa ibaba. Maraming salamat ulit mga ka-health at kita-kits sa mga susunod nating videos. Keep living a healthy and vibrant life!